Di ba, pansinin niyo, no? Magkaiba, magkaiba yung lugar na nararamdaman yung presensya ng Panginoon. It doesn't matter naman kasi kung nasaan ka. Basta yung puso mo nakatuon sa Panginoon, ang Panginoon ay kusang lalapit sa'yo. Mapapunta ka man sa loob ng simbahan o hindi, pero pag ang puso mo ay tama sa Panginoon, talagang itatouch ka ng Panginoon. True meaning ng church, which is yung mga tao, yung church gathering, para i-encourage ka magtuloy-tuloy sa Panginoon. So for example, katulad nito, pag ni-encourage tayo sa ibang tao na magtuloy-tuloy sila sa Panginoon, kumbaga binibigyan natin sila ng way, no, na napapakinggan nila ay about kay Lord, no, nagkakaroon sila ng idea, which is it would give them the connotation o yung encouragement na kailangan nila. So tignan nyo, nagka-pandemic noon, ng ilang taon lang, twenty twenty, online worship. Pagka nakikinig ka sa online worship, ano nangyayari? Na-encourage ka, nagtutuloy-tuloy ka. Pero ang ano nga lang, ang kulang noon, ikaw hindi ka nakakapag-encourage. Pag pumunta ka sa simbahan, isa lang talaga nagsasalita. Kaya kung papansinin mo, yung mga tao nakikinig sa salita ng Panginoon, sila yung nagbabago, sila yung bumabait. Kasi ang Panginoon naman, wala namang pakialam niya kung nasaan ka eh. Alam mo ba, minsan kahit nasa lugar ka ng kasalanan, meron ako mga narinig na testimony na ano, no, habang, for example, habang nagnanakaw sila, dun sila tinouch ng Panginoon. <laughs> Umatras siya bigla. Kaya minsan, pag nag-worship ka, minsan wala ka nararamdaman, walang presensya. Minsan, pag nag-worship ka, may presensya. Si Lord may sovereignty. Kumbaga, meron siya sariling desisyon. Kung kailan niya gusto magparamdam sa'yo, <laughs> magpaparamdam siya. Kung kailan niya gusto ikaw kausapin, kakausapin ka niya. Kung ayaw ka niya kausapin, wala kang magagawa doon. <laughs> Ganun naman yun eh. Kasi ibang Kristiyano kasi, iniisip nila, pag ginawa ko to, ito yung mangyayari.
Ano eh, yung iba, tuloy-tuloy ko lang 'tong pagse-serve sa simbahan dahil sa pagsisimba, sure box na 'to sa langit.
Di ba? Hindi ganun ang buhay eh. Ano na, may meron kang formula na gagawin tapos expect mo na gana dahil sa ginawa mo. Hindi ganun. Kaya nga yung grace ni God, kaya nga tinawag siyang grace kasi undeserved mo yun eh. Kahit anong gawin mo, hindi naman dahil sa ginawa mo. Ano lang yun, it's just based sa desisyon ng Panginoon. Kung ayaw ka niya bigyan ng grace, eh kawawa ka naman. <laughs> Kung ayaw ka i-bless ni God, eh, wala kang magagawa to. Hindi mo naman pwede utusan si God na bless mo ako God, uh, bless mo ako Lord. Humihingi tayo ng awa sa Panginoon kasi yun lang yung kaya natin gawin. Hindi naman natin pwede kontrolin ng Panginoon. Ang kailangan lang is, ay, kumbaga, kaya tayo humihingi ng awa para tayo nanlilimos, di ba? Nanlilimos. Bibigyan ka niya kapag ka gusto niya. Pag ayaw niya, wala kang magagawa. Iyak ka na lang. <laughs> Pag may relationship ka ng Panginoon, pag anak ka ng Panginoon, and then pag humingi ka ng awa, maawa ang Panginoon sa'yo. Kaya maging mabait ang Panginoon sa'yo kasi gano'n.